Ang tatlong lasing na tumulak sa sasakyan nila para <laughs> hindi sila makulong. Isang gabi sa Hubei Province, China, tatlong lalaki magkakaibigan ang nag-iinuman at inabot na nga sila ng gabi. Given na lahat nga sila nakainom at nag-drive nga sila papunta doon sa pinag-inuman nila, syempre, hindi nga sila makakauwi kasi nga lahat sila lasing. Katulad ng batas sa buong mundo, bawal mag-drive ng lasing, kaya naman dito nga nakaisip itong tatlong lasing na to ng paraan. Para hindi makulong, naisipan nilang itulak na lang yung sasakyan nila doon sa highway. Around nine p m, dito na nga nakahawak sa steering wheel yung isa sa kanila, habang yung dalawa naman ay nandun nga sa likod and sabay-sabay nga nilang tinutulak yung sasakyan nila. Ayon sa kanila, technically hindi naman daw sila nagda-drive and tinutulak nga lang daw nila yung sasakyan, so hindi daw to labag sa batas and kahit daw lasing sila, hindi naman daw sila nagmamaneho. Kabuuan, tinulak nila yung sasakyan nila sa layong mahigit five hundred meters kung saan dito nga sila nakakita ng isang repair shop kung saan dito nga nila pinark yung sasakyan at umuwi na nga sila. Dahil sa kakaibang trip nila, maraming ang nakakita sa ginawa nila and sa idea nga nung plano nila, kaya naman vinidyohan nga sila. Fortunately para sa kanila, kumalat nga itong mga videos na to kung saan umabot nga to sa mga opisyal sa China. Ayon sa mga opisyal ng China, kahit hindi daw nila to dinadrive at tinutulak lang daw nila, labag pa rin daw sa batas yung ginawa nila. According daw sa Article thirty-one ng Road Traffic Safety Law of the People's Republic of China, no individual or organization is allowed to occupy the road for non-traffic related activities without proper authorization. So dahil nga hindi naman daw nila dinadrive yung sasakyan, bawal din daw talaga to kasi nga bawal gumamit ng kalsada kung hindi naman daw ginagamit yung sasakyan ng maayos. Ayon pa sa kanila, dinaan daw ng tatlong lasing yung sasakyan doon sa lane na para sa mga motor at syempre bawal din daw to, so dagdag daw to sa mga nilabag nilang batas. Kumalat naman online itong balitang to at marami din namang mga tao online na nagsasabing wala naman daw batas na nilabag itong tatlo. Nagbigay din naman ng statement yung tatlong lasing at ayon nga sa kanila, tinulak daw nila yung sasakyan for exercise at pampawala nga daw ng tama dahil nga sa kalasingan nila. Overall, agree naman din ako sa mga opisyal sa kanila kasi gets ko naman na bawal din naman talaga. Pero, I'll give credits doon sa tatlo kasi medyo witty rin naman yung ginawa nila. Kasalanan talaga to ng mga nagpakalat ng video eh kasi kung walang nag-video, <laughs> walang makakaalam ng ginawa nila. Alala ko lang din sa kaso na to yung katulad dito sa Pilipinas na kapag walang suot na helmet or merong mali doon sa motor nila, tapos pag may nakikita silang checkpoint, hinihintay nilang umalis, tapos tumatambay na lang sila sa gilid. <laughs> Tapos yung iba, diba, kapag wala ngang helmet, tinutulak na lang nila yung motor nila para nga <laughs> hindi sila mahuli, para sabihin, hindi, tinutulak lang po namin to, di namin dinadrive, <laughs> gano'n. So ayun, kayo ba? Ano sa tingin nyo? Tama or mali nga ba yung ginawa nitong tatlong to? And para sa inyo, meron ba silang nilabag na batas? Comment nyo na lang. Thank you. Alam mo, isa sa mga pinagtataka ko dito, <laughs> bakit sila nakahubad habang tinutulak nila yung sasakyan? <laughs> Baka nga totoo yung sinasabi nila, pang exercise lang talaga and pampawala ng tama. So, alam mo yun, try nyo din <laughs> kung nakainom kayo.